Tulungan niyo na po ang Pangulo. Lahat po tayo tumulong sa Pangulo para iangat na po yung ekonomiya. Kasi kapag lagi pong may ganito na sitwasyon, negatibo yung tingin dyan eh. So baka hindi gumanda ang dating ng ekonomiya sa atin because baka puro negatibo ang makita ng ibang bansa. Tulungan niyo na po ang Pangulo. Tulungan niyo na po ang Pangulo. Lahat po tayo tumulong sa Pangulo para iangat na po yung ekonomiya.
Ina mo, Mare, yung pagkatapos mo kaming awayin, bardagulin araw-araw, tapos sasabihin mo, tulungan na ang Pangulo. Para maiangat ang ekonomiya, tulungan na natin siya. Tulungan namin. Kami. Idadamay niyo pa. Ang dami-dami niyo dyan, ah. Ang lalaki ng sweldo niyo, ah. Ano ginagawa ng mga sekretary niya, ng mga advisor niya, confidential funds niya? Ba't di siya kumuha ng magaling na ekonomista? Anong ginagawa ni Ralph Recto na panay ang dagdag sa tax <laughs> na babayaran ng taong bayan? Bakit kami? Kaya nga nagrarally ang mga tao eh, kasi ayaw na sa pamumuno ni Bangag. Tapos hihingi ka ng tulong sa amin na binabardagul mo araw-araw. Tangina, alam nyo kung mababa man o hindi na tumataas o hindi gumagana ang ekonomiya ng bansa, kasi wala naman ang gusto magtiwala sa atin. Yung sinasabi mo, yung mga rally-rally na yun, yung mga ganyan, kaya hindi na nagiging maganda ang image o ang dating ng Pilipinas dahil nga may mga ganyang kinemerut. Kasalanan ng gobyerno yan. Una-una, alam naman sa buong mundo, Judic yan. Alam naman ng buong mundo, walang ginagawa yan. Kilala sa buong mundo na yan ang anak, diba, the only son of the great robbery <laughs> of a government, Ferdinand Marcos Sr. Hindi nagtatrabaho yan eh. Tamad yan eh. Walang alam yan. So kung hindi na umangat ang ekonomiya ng Pilipinas, di ba, lalo itong bumababa, huwag mo kami sisihin. O huwag mo kaming idamay. Hingi ka ng tulong sa amin, patapos mo kaming awayin. <laughs> Bardagulin mayat maya. Ang hirap kasi sa inyo, hindi kayo nagtatrabaho. Puro kayo Duterte, Duterte, Duterte. Matatapos na ang termino ni Bangag, wala pang nagagawang project, pero hanggang ngayon, bukang bibig nyo, Duterte. Ikaw din, Mare, kahit saan ka magpunta, wala kang bitbit, puro Duterte. Hanggang sa mga eskwelahan, pag nagpupunta ka, niloloko mo yung mga estudyante, puro ka Duterte. Sa palagay mo ba yan ang gustong marinig ng taong bayan o ng mga estudyante na pinupuntahan mo, puro Duterte? Magtrabaho ka rin. Diba? Hindi puro kay Duterte. Ano na nga bang nagawa ng presidente para sa Pilipinas? Ano na nga bang project nyo? Wala. Puro kay Duterte. Tapos ngayon, mababa ekonomiya, bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. Sasabihin mo, tulungan na natin? Tulungan na namin?
Tangina mo, matapos mo kami bardagulin araw-araw, di ba? Kayo ang <laughs> tumulong kay Ngagba. Kayo-kayo. Dahil kayo-kayo rin naman na nakikinabang sa mga nakaw na ginagawa nyo. Tapos ngayon, hirap na hirap kayo. Isasama nyo kami. Pero sa ginhawa, kayo-kayo lang. Utot nyo. Ina mo.